Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. At uh, pag-uusapan natin itong uh, congressman na si Bienvenido Abante na isang pastor, na pastor ng demonyo at uh, isang manyak dahil nga pa, naturingang pastor, palabas-labas ng dila sa kanyang Facebook account. Tapos, di umano ay puno pa ng pornography <laughs> ang kanyang cellphone. <laughs> Nagalit sa vlogger, sa social media influencer dahil tinawag na tanga ang gobyerno. <laughs> Ito si M G Quiambao, Quiambao man yata to. Ayun. Eh, ang lakas ng loob ni Abante, no, mag-utos na manghingi ng uh, tawag dito, tawad sa kanila. Samantalang sila ay pasahuran ng uh, taong bayan. At isa dito, si M G Quiambao, yung tax niya, ay saan ba yung tax ng taong bayan napupunta? Sa gobyerno. O saan ba si Abante? Sa gobyerno. Saan ba napunta ang, kan ang tax ng taong bayan? Tax ni M G Quiambao dyan sa mga project ni Abante, project ng mga putang inang mga kawatan na mga kongresistang ito. Naturingang pari ang iho di puta na Abante. Nagalit siya ha dahil uh, tinawag daw na tanga ang gobyerno. Tanga naman talaga ang gobyerno ni Bongbong Marcos. Bakit hindi mo yan maisip? Bakit hindi mo matanggap, Abante? Una dito tayo ha, sa pagiging kongresista niya. Oh. Eh, sino ba namang presidente sa buong kasaysayan ng mundo siguro walang nagsasabi bukod tangi si Bongbong Marcos, nakakatanim lang, harvest agad? O di ba yung katangahan ng gobyerno? <laughs> O yung bigas na pinapangako niyang twenty pesos ang kilo, sa nasaan hanggang ngayon? Wala. Yung pinagyayabang niyang five thousand five hundred flood control, nasaan? O, kung ano, ang dami pa. Nagagalit kayo. Itanga ka din, tanga din naman talaga kayo ah. Nagalit ka, Abante, na tinawag kayong tanga. E totoo din naman yon. Bakit? Hindi nga ninyo pinatunayan ikaw bilang isang pastor. Alagad ka ba na talaga ng Diyos or alagad ka ng demonyo? Tapos kunwari nasa simbahan ka. Kaya kayo dyan sa mga miyembro ni pastor ni, ni, ni Abante na to, hindi ko to tawagin pastor, putang ina to eh.
Umalis na kayo. Dahil hindi maganda ang pamamalakad, binababoy-baboy nga niya dito yung mga ano. How much more kayo? Di nga natin alam, baka may mga pinag, uh, ano pa to doon ng mga magagandang miyembro eh. Si Quiboloy. Sinasabihan na manyak si Quiboloy ng, uh, ng gagahasa. Pero never natin nakita si Pastor Quiboloy na nagpalabas-labas ng kanyang dila na naka, naka-topless sa social media. Edit ito, pastor to, congressman. Anong ginawa? Immoral. Tapos tako galit pa siya, natawagin tanga ang gobyerno. Tanga naman talaga kayo eh, lalo na kayo dyan sa kongreso. Hindi lang kayo magnanakaw sa kaban ng bayan, wala pa kayong alam sa batas. Simpleng uh, batas ng uh, ano dito, ng nineteen eighty-seven Constitution. Dito sa Bill of Rights ba to? Section two. Ito, oh, i-google ninyo. Article two, Declaration of Principles and State Policies, Principles, Section one. Ito, the Philippines is a democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority, uh, authority manage, authority manage from them. So kayo, dyan sa ano, kayo mga kongresista, wala kayong karapatan tawagin kaming tanga dahil bakit? Kayo ay aming uh, trabahante. Sinabi niya dati ni, ta- ni dating Pangulong Duterte, o kahit nga si Pinoy, kayo ang boss ko. O yun. Dahil bakit? Naluklok kayo sa diputang uh, ano ninyo dyan, Abante, kung saan ka man na uh, impyerno nakalagay diyan, eh dahil sa taong bayan. So yung sovereignty resides in the people at lahat ng gobyerno, yung mga nasa gobyerno ngayon, lalo na kayong mga pol-politikong kawatan, nang dahil sa tao. Tao ay gobyerno. Kaya wala, wala kang karapatan na bastos-bastosin at tawagin tanga yung isang vlogger na si M G Quiambao dahil tanga naman talaga kayo eh. Simpleng batas. Dito hindi mo nga alam. Nasaktan ka. Na tinawag kang tanga. Hindi naman pangalan mo, wala naman pangalan mo doon ah. Pero bakit ka nag-react? E tinamaan ka. O dito tayo sa pagiging pastor mo. Ang lakas ng loob mo mag-utos kay M G Quiambao na mag-apology. Ikaw ba? Yung kasalanan mo sa Diyos, Sinabihan ka ba ng Panginoon na mag-apology ka? Inapura ka ba niya? Inargabyado ka ba ng Panginoon na mag-apology sa lahat ng kababuyang ginawa mong panluloko sa Panginoon? Paggamit mo sa pangalan ng Panginoon para sa personal mong uh, kapakanan, interest. Hindi ba hindi? Sino ka para mag-utos niyan? Ikaw alagad ka ng Diyos. Well, ngayon alam natin hindi siya alagad ng Diyos, alagad siya ng demonyo. Eh, nung sinabi nga ni dating Pangulong Duterte na pinakabulok na institusyon ng gobyerno sa Pilipinas ay ang Kongreso, dahil grabe ang nakaw dyan. Bilang isang pastor ka, hindi ka na lang congressman. Bilang uh, pastor na ano, mag-lead by example ka sana. Ilabas mo ang iyong uh, M O O E. Open the book of your account. Pero wala kang ginawa dahil bakit? Kurap ka, kawatan ka, abante. Dahil pinagyabang mo pa yung mga Cadillac mo, yung mga sasakyan mo, Mercedes-Benz. Saan ka kumuha niyan? Hindi ka bilyonaryo, hindi ka multimillionaire bago ka pumasok dyan. Kahit pa sabihin mong pastor ka, hindi ganon kalaki ang miyembro mo, kagaya ng Iglesia ni Cristo, kagaya ni Pastor Quiboloy. Walang, walang, wala ikaw ganyan. So, hindi mo afford. Pero dahil pumasok ka bilang isang politiko para magnakaw sa kaban ng bayan, para magkaroon ng magandang buhay, ikaw at ang pamilya mo na pinapalamon mo mula sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Yun, lakas ng loob mo ha. Tapos tuturo-turo ka dyan sa simbahan mo. Wow, kapal ng mukha mo, no? Sasabihin mo kay M G, M G Quiambao na mag-sorry ka. Kung hindi, iko-contempt kita. Sa totoo lang, kung wala lang siguro, kung nasa labas lang kayo ng Kongreso, hindi yan magsusuri sa'yo kahit magbigti ka pa. Bakit? Eh, wala silang pakialam na matatapang ang mga yan. Napilitan lang yun dahil may biyanan siya, may nanay siya na may sakit. Ayaw niyang makulong. Ang kapal ng mukha mo dahil uh, nasa loob kayo ng, ng, uh, sinad, ng Kongreso. Kaya wala siya, mapip, napipilitan sila. Ikaw, Abante, magsuri ka din sa taong bayan at sa Panginoon na ginagago at niloloko mo. Makasalanan ka, oy, manyak kang putang ina ka, na pastor, kakadiri ka.